Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo ito ang dalawang dahilan kung bakit hindi tayo makapag-upload ng video. So meron pong nag-message sa akin at ang sabi po niya ay, "Madam, tulungan mo po ako. Bakit hindi ako makapag-upload ng video? Parang naban, bakit kaya?" Okay, sasagutin ko po ang iyong message o mensahe. So ito po ang posibleng dahilan kung bakit hindi tayo makapag-upload ng video. Unang dahilan ay ang pag-upload ng sunod-sunod at posible po ito ang dahilan kaya tayo hindi makapag-upload ng video. At kailangan merong interval time ang pag-upload ng video. Pangalawang dahilan ay yung nasubrahan na sa pag-upload ng video. Kaya tayo ay na-restrict o na-spam dahil hindi natin sinusunod ang guidelines o rules ni Meta. Kaya tayo ay nare-restrict o na-restrict po tayo ni Meta. Kaya tayo hindi makapag-upload ng video content. So yan lang po share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.